Sulod lang din gamay yan. Narang kung sa unahan ko.
Wala wakwak niya.
Wala uy, grabe over. Mo agi ko dire si oh dire sulod.
Kani? Lah.
Dira naman ko unahan niya. Pero pasulod na lang gud ka sige na lang gud. Wala wakwak dire pero ero.
Iro iro ra iro. Bringas ni, din ni haunted house.
Di na ang tigyaw.
Umi suga oh. Katipid.
Sila ganahan og kuan.
Katipid lugar. Tabi buyag. Okay, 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 okay.
Ay, doon na kay kamera man ko sa ora. Ang ako ang
Sige, bye, amping. Motor, ma'am.
I hope one day you'll finally leave my mind.
Motor, ma'am. Motor. Rasa ka? <laughs> Rasa na ka day?
Sa kuan ra ko terminal na
Terminal dito? Tambo? Tara.
Pila da.
Pila hatag mo dito? Pila hatag nimo? Ikaw, mangutanon.
Wala ko kabalo.
sixty.
Pwede fifty lang.
Hmm, ito na. Maram din na day. Dapat istoryahan bitaw ka, dili ka. Sige, sakay.
Lunan.
Sakay na kali.
Lunan gamay.
Sige.
Kayra, tarong iba.
Lagi. Anong? Ako pa'y patarungon. <laughs>
Pwede ko mag-helmet ya.
Pwede po mag-helmet ka para magwa.
Ayaw.
Ayun, bala ka. Sige.
Wala wala naman na tubig uy.
Wala na yun. Kapoy ng jeep. Ada ka naglaag, ma'am, sa mugna.
Ha?
Naglaag ka sa mugna.
Oh.
Layo po namang nabutan. Dato ka nangatag pasayroan.
Oh, dito.
Naghabal-habal pa ka, nakauli, nakatulog, dato karon.
Mahal man gud.
Kasi na mahal god.
Nya, jeep may gistra. Ayon si di ay.
Oh, hinuon, kay daghan mo po pasayro ang jeep. Kami habal-habal, isa raman, gansi pod mi. <laughs> Bitaw, mahal na kayong gasolina, mamay, kay baldi man ka, fifty-nine. Ganihara ka katindog dito.
Taon.
Na, gahabal-habal pa ka, fifty nang mangyo ra mo gud ang habal-habal god. Ayaw, yun na ibutang siyang una-una nga mahal.
Okay. Pero mahal gid siya bisag yun na ako mahal gid siya.
Di sa panahon karon wala may barato god. <laughs> Oh, balo biya ka mahal na kayo bugas karon sesenta ng kilo. Oh, so imo ang plite ron makapalit ako sa kilo bugas. Oh, lipay nako, dahil malipay po ka kay magapakaon naman ko sa akong pamilya. Di ba ana ra siya no?
Like, noon.
Same same ra mo gano sa joyride niya.
Kuan ang joyride, mahal, ah, barato og duol, pero layo, mas mamahal po nila yun.
Doon naman ako ah.
Ano, kana nagyapon na sa mga fifty ng tambo diha yung joyride. Kay ang Robinsons na mo og Suarez one hundred naman og mag-joyride ka one hundred fifty man ang patak.
Ay di ay.
O og dool makasave ka sa joyride na twenty, thirty, pero og layo-layo mas maghabal-habal ka. Mm, mm, solo ra day kag laag, ma'am.
Dili na ko'y kauban.
Uli na.
Tagatubod sa dako ba.
Gibiyaan ka.
Uli una ko kay nakoy klase ugma.
Hmm. Lagi.
May palabig laag.
Kay noon, sayo pa man. Ting ting bunal naman ron. Ting bunal sa mama. Alas diyes. Basig, pwede ko nimo i-follow, ma'am.
Ha?
Nag-vlog-vlog man ko, i-follow ko nimo.
Ay di ay.
Oo. La, support local ra ko, iligan mo ba?
Ha?
Maka Facebook ka.
Ha?
Maka Facebook ka.
Oh.
Sige, i-search ko be.
Unsa man?
Moto Space Long Space Riders.
Ha?
Moto Long Riders.
Ah, okay.
Pero na space ha, Moto na yun space Long Space Riders.
Sa lugar na vlog right right?
French ride, tingnan na ni.
Gapil kag endurance?
Yes.
Ay di ay.
Di ma zero.
Wow. Pero di ari ay di ba Cagayan man sa Kasagara?
Ah, karon katong Cagayan wala ko kapil, pero karong Iligan og Antubod registered ko.
Moto Long Rider.
Yes, kita nimo blue.
Saan siya nga Mo Moto Long Rider?
Mo Oh, ipro na space ha, Moto Space Long Space Riders.
Color blue?
Yes. Ituslok ka sa buong profile, ay ka mo follow. Para legit.
May profile.
Ha?
Walay profile.
Ay, wala.
Ay profile pero nakakuha.
Ituslok na mo siya.
Ay mo na yata mo man mo helmet.
Oo, kita mo helmet daw. Ituslok na mo siya. Para legit ba? Legit. Dapat yan eh, mo heart pakadaan, mo like ka, ka mo follow. Para ma-engage ba?
Napa adako ka gano ani ano.
Ha?
Napa notice na ka ani.
Dugay raman, twenty twenty-two pa.
Ay di ay. Pero na kay kakadawat ani.
Hasta kung, siyempre, hasta kung YouTube, uh, TikTok.
Nana kay kakadawat ani?
Oo.
Nagpila pod.
Kung makapay, maka one hundred dollars ka, ana, two hundred. Ang minimum one hundred dollars.
Sana all.
Automatic na siya.
Pero na ay try me dira ya ha.
Diyan. Hmm? Ha?
Try me ba? Try me nga karatula.
Try me.
Nay nay lang. Try me nga karatula dayo.
Unahan ba?
Wala pa?
Unahan pa, unahan pa. Araw, sulod lang din gamay yan. Narang kung sa unahan bro.
Wala wakwak niya.
Wala, uy, grabe, over. Mo, agi ko direct duse, oh, dire sulod.
Kani? Wala.
Dira naman ko unahan niya. Pero pasulod na lang gud ka, sige na lang gud.
Mag-trending yun imong tingog sa kuwang video ba kay sulod lunon jud mo. Oh. <laughs> Iro iro ra iro.
Wala wakwak na rin pero ero.
Unsa ni siya nga barangay? Tambo man eh?
Hmm, sakop ko.
Purok.
Amo ba di mo taga diri ko. Nag-boarding house naman ko diri.
Taga sa man ka?
Taga Bukidnon.
Bukidnon.
Yang.
Layo din mo.
Nga nagkuan naman ko diri nag-boarding kay gaskwela ko Sugpit.
Daghan po namayo din sa boarding house.
Oh, kuan ka ko.
Mga bay ra puro.
Oh. Diri na ko.
Ano ba itong boarding house eh?
Diri na ko kaniyo.
Okay, okay.
Thank you very much. Leti pa di ay. Lagi ako sabot.
Ay, boarding house mo day. Kani?
Kani, daghan man mi diri.
Boarding house ni, din ni haunted house.
Di lang di Diyos.
Umi suga oh. Katipid.
Di man sila ganahan og kuan.
Katipid lugar. Sana kwarta ni mo eh.
Hi, Toby. Salamat ya.
Sige, bye, amping. Sige, bye. Haunted house, guys. <laughs> Putik. Maya na tayo uwi. Oh. Krabas eh ka pasahero ba?